Good morning, guys. Mangape tayo, guys. Yan kape, oh. Pure yan, guys. Pure Nescafe. Yung black. Kasi meron din ako ditong 3 in 1. Minsan nagkape ako nito ng black, 3 in 1, black, 3 in 1. Pinapuli-pulihan ko lang, guys. Pinagpalit-palitan ko lang, guys. Kung gusto ko mag-inom ng black, black. Tapos yung ano, kung gusto ko mag-inom ng 3 in 1, meron din. Kaya magkape tayo. Ay, nako guys. Dami kong gagawin ngayon. Magplantsa pa ako ng mga damit. Hindi ako nakaplantsa kahapon, guys, ng mga damit. Kasi ano guys, marami kong ginagawa kahapon. Lahat ng ano, sulok ng bahay, nilinisan ko kasi meron kami bisita kahapon. Hindi ako nakapag plantsa. Yung iba nga hindi pa na-dry, nandoon pa sa washing. Ewan ko ano nang resulta doon. Kain muna ako kasi gutom. Nagugutom ako, guys. Alas 4 pa ako gumising. Nag-prepare ako ng baon sa alaga ko. Kain tayo, ito lang. Tuslo natin. Kumot-kumuton og isawsaw. <laughs> Kumot-kumuton og hugasan. Ay, ko magkaon guys og sliced bread. Kumuton sa nako. Aya isawsaw. Maman ko pangape saka ko sa taas, mamilo, mamalansya. Ang limpyo, pagman, matulog, mag-relax gamay, mata na pod, daro na pod, luto na pod unya. Kaya, bilis-bilisan na natin para malaki pa yung oras natin. Pangalawa, dito lang, dalawa lang yung kaya ko, guys. Pero kapag mayroong masarap nga palaman, katulad ng mayonnaise, yung Star Margarine with, basta yung mga ganyan, masarap yan. Marami akong makakain. So, ganito, hanggang dalawa lang talaga. Kaya, kumuton o isawsaw.
Sawsaw sa kape. Maghugas ako, guys, at tapos malinis yung kuko ko, kamay ko. Hindi ako nagpahaba ng kuko kasi ako ang tagaluto, lahat-lahat na. Ayaw ko na magpahaba ng kuko. Siguro pag uwi ko na, magpahaba ako ng kuko. Pero hanggat nandito pa ako, hindi pwede sa akin yan. Ayaw ko. Para wala silang masabi. Malinis yung kuko ko, guys. Hindi talaga ako nagpahaba ng kuko. At saka minsan lang ako naglalagay ng kulay sa kuko. Kasi basta magluluto ka, guys, matanggal kasi yung mga kulay ba, baka mapunta doon sa niluto natin. Kaya ayaw ko. Minsan lang pala, minsan. Kung gusto ko. Kaya guys, yan na muna, guys. Bye-bye.